kasi ganito, ganito. Tayo mag-aagitan. Okay? Kasi ngayon mama, nagelit. Wala eh, ako 'yung director ko, hindi na. Ha? Director. Este, ito, paki-ganuin mo lang 'yan. Diretso 'kuya. No puputol 'yan. Nagkausap kami. Sabi ko, kuya, mataribo 'yan. Nagaawa 'yung Duterte at Marcos. Okay? Wak kan mahigit.

kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon, kaya na, kaya na. Ito yung sabihin, Roderick. Okay. May hindi, Roderick, bago nung tayo mawak ng informasyon, ang sinasabi ko, ang sinasabi ko, Padre, kung ano magiging desisyon niya sa kanya yun, Padre, di ba? Sakit kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Ito ka pang sikil kung sino yung mga pangalan na sinasabi mo, wala akong papagsisip. Ang sinasabi ko, yung solusyon, remedyo, or what, tama ang decision sa sarili mo. di ba? Pare, pagkakamit na naman na siya, pahinga siya, Tapos tayo pare, ano, pati, situation Hindi na, hindi na, Matutungan natin, padre, kasi siyempre, mama, Hindi, hindi, hindi. na muna. Para, para parang nasa kabiti ka, ha? Oo, naka ko. Ano na Pimpin sa... It hindi, hindi, hindi. lang Pero sa Hindi, hindi. Parang kilala Ibig sabihin na, tumawag si... Bang pala. KJ.